Sa kasaysayan ng Israel, may isang propeta na tumanggap ng isang kakaibang utos mula sa Diyos, isang utos na hindi lamang subok sa kanyang pananampalataya, kundi larawan din ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos para sa kanyang bayan. Siya si Hosea at ang kanyang asawa na si Gomer. Sa kanilang buhay, ipinakita ng Diyos ang larawan ng pagtataksil ng Israel at ng kanyang hindi nauubos na awa. Ito ang kwento ng pag-ibig, ng sugat ng pagtataksil, at ng kagandahan ng kapatawaran. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, nangusap ang Diyos kay Hosea. Ang kanyang tinig ay malinaw at mabigat. Hosea, anak ng Beeri, humayo ka at mag-asawa ng isang babaeng patutot, sapagkat sa kanyang buhay ay makikita ang larawan ng Israel, isang bayang paulit-ulit na nagtataksil sa akin. Para kay Hosea, ito ay isang mahirap na utos. Sino ba naman ang magnanais na pakasalan ang isang babaeng kilala sa kahihiyan? Ngunit si Hosea ay propeta ng Diyos, at sa kanyang puso, ang pagsunod sa Panginoon ang higit sa lahat. Sa isang mataong pamilihan, nakilala ni Hosea ang babaeng pinatutungkulan ng Diyos. Ang kanyang pangalan ay Gomer, isang magandang babae na may mga matang kaakit-akit, ngunit dala ang reputasyong makasalanan. Ang mga tao ay nagbubulungan habang siya'y dumaraan, tinuturo siya at nililibak. Ngunit sa mga mata ni Hosea, nakita niya hindi lamang ang kanyang nakaraan, kundi ang plano ng Diyos. Sa kabila ng lahat, pinili niyang lumapit at pinakasalan si Gomer. Nagdiwang ang mga tao sa kanilang kasal. Humarap si Hosea at si Gomer sa harap ng kanilang mga kaanak. Ang kanilang pagsasama ay naging tanda ng pagsunod ni Hosea sa Diyos. Nagkaroon sila ng mga anak at pinangalanan sila ayon sa mensahe ng Diyos sa Israel, mga pangalang may mabibigat na kahulugan. Si Jezreel, na tanda ng darating na paghuhukom, si Lo-Ruhama, na ang ibig sabihin ay hindi kinahabagan, at si Lo-Ammi, na ang kahulugan ay hindi ko bayan. Sa kanilang tahanan, ipinakita ng Diyos ang larawan ng kanyang relasyon sa Israel. Ngunit hindi nagtagal, nagsimulang magbago ang puso ni Gomer. Sa kabila ng pag-ibig ni Hosea, naakit siya muli sa kanyang dating buhay. Lumabas siya sa gabi, iniwan ang kanyang asawa at mga anak, at sumama sa ibang mga lalaki. Habang tumatakas siya, iniwan niya ang tahanang puno ng pag-ibig para hanapin ang mga kasiyahang panandalian.
Si Hosea ay nanatiling nag-iisa, sugatan at nagdurusa habang nakikita ang unti-unting pagkasira ng kanilang pamilya. Ang puso ni Hosea ay nabiyak. Ang mga kapitbahay ay nagtatanong, ang mga anak ay naghahanap sa kanilang ina, at siya ay nananalangin sa Diyos. Doon muling nangusap ang Panginoon, "Mahalin mo siyang muli gaya ng pagmamahal ko sa Israel, sapagkat kahit sila'y sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at nililimot ako, hindi nawawala ang aking awa." Sa sandaling iyon, natanto ni Hosea na ang kanyang sariling buhay ay naging larawan ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Hinahanap ni Hosea si Gomer at natagpuan niya siya sa isang nakakahiyang lugar, ibinenta bilang alipin sa pamilihan. Ang babae na minsan niyang minahal at pinakasalan, ngayoy nasa ilalim ng kahihiyan. Ngunit sa kabila ng lahat, si Hosea ay hindi nagdalawang isip. Lumapit siya, naglabas ng pilak at pagkain, at tinubos muli si Gomer. Sa harap ng maraming tao, ipinakita niya ang isang pag-ibig na hindi sumusuko. Sa halip na parusahan, niyakap ni Hosea si Gomer. Sa kanyang mga luha, naramdaman ni Gomer ang tunay na pag-ibig na hindi niya natagpuan sa ibang lalaki. "Muli kitang ibabalik sa aking tahanan," wika ni Hosea, "at magiging sa akin ka lamang." Sa tagpong ito, ipinakita ang larawan ng Diyos na kahit paulit-ulit siyang iniwan ng Israel, patuloy siyang nagmamahal at tumatanggap. Ang kwento ni Hosea at Gomer ay hindi lamang kwento ng mag-asawa. Ito ay kwento ng Diyos at ng kanyang bayan, at ng Diyos at ng bawat isa sa atin. Tulad ng ginawa ni Hosea, patuloy tayong minamahal ng Diyos kahit na tayo'y paulit-ulit na nagkukulang. At tulad ni Gomer, tayo man ay makasalanan, maaari tayong bumalik at maranasan ang kanyang walang hanggang awa. Ang pag-ibig ng Diyos ay pag-ibig na hindi sumusuko. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong mga kwento ng pananampalataya, huwag kalimutang mag-subscribe sa Makarios Channel para sa mas marami pang makabuluhan at nakapagpapalakas na aral mula sa Biblia. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, pagpalain tayong lahat ng Panginoon.